Nagsimula ang lahat noong December 17, 1989 ng isang lokal na pastor mula sa Timisoara, isang probinsya ng Romania, si Reverend Laszlo Tokes, ang lantarang tinuligsa ang mga kawalanghiyaan ng liderato ni Nicolae Ceausescu.
Yon. Oh. Nako. Ayun.
Ang pagsuway na ito ay hindi pinalagpas ng diktador at kaagad iniutos ang pagdakip sa pastor sa lalong madaling panahon.
Oy.
Ngunit hinarangan ito ng mga taga-suporta ng pastor.
Sandali, sandali. Sounds family ah. Meron ding pinadakip na pastor dito sa atin ah. Nagsisiwalat ng mga katiwalian, di ba? Tandaan ninyo, mula nung kinwestiyon ni Pastor Quiboloy, tinatanong lang naman niya. Hanggang eventually, pinag-inita ng SMNI, di ba? Tapos sinasabi pa nga ng SMNI yun na unti-unti na silang hanggang to the point na pati yung dalawa nilang anchor, si Ka Eric at saka si Ma'am Lorraine, eh ganun din. Kinulong din sa ano. Hanggang eto, parehong-pareho, di ba? Grabe talaga. Alam mo, pagka mga ganito, nakakarinig ako talaga. Parehong-pareho. Pareho kaya magiging ending natin?